Yun, o mga Chabibi, welcome sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Para sa video ko ngayon ay i-share ko sa inyo yung update ng aking cherry tomatoes dito sa aking aquaponics system. Ito na po yung dating namuusbong pala na bulaklak. Ngayon po ay bulaklak na siya mga Chabibi. Ayan na po. So, hihintayin natin na sana maging bunga. Marami pa pong lumabas. Ayan na po. Marami pa pong ano yung magiging parang magiging bunga. Ayan. Magiging bulaklak pala muna bago siya maging bunga yan. Oh. Tapos meron pang maliliit dito sa ba yan? Ayan, yan, yan, yan. Meron dyan maliliit sa part na yan. Tapos, saan pa ba meron? Wala na, banda dun lang nga nakikita ko eh. Pero mga Chabibi, ngayon ay ano, August 31. Yan, di ba? Eh sana maging bunga siya. So pag naging bunga siya, ibig sabihin successful itong ano, pag-experiment natin dito sa ano, sa cherry tomatoes dito sa aking aquaponic system gamit ang deep flow technique. Ibig sabihin nun, eh kayang-kaya palang makabuhay ng kahit ganito lang, kahit ganitong karaming isda lang. Marami na ako namatay na isda, hindi ko nga alam kung bakit eh. Siguro ito na lang natitira, oh. 10 sila dyan eh. Ganun na lang sila, oh. Kunti na lang. Pero okay pa rin, kinakaya pa naman, nabibigyan pa naman ng nutrition itong aking ano, cherry tomato. Yan, oh. Di ba? Sana magkaroon pa po ng ano, maraming maraming ano, bumunga siya ng madami. Although kahit na isa lang eh, maging bunga lang yan, masaya na ako doon. Ibig sabihin na successful itong experiment ko sa aking aquaponic system. Ay, ito pa pala mga Chabibi, yan, nakikita niyo yan, oh. Ayan, oh. Ayan, magiging bulaklak yan. Oh, di ba? Ayun pa pala sa taas, may maliliit, oh. Hindi ko na po pala nakikita lahat eh. Yun. Di ba mga Chabibi, ano? Yan po ay cherry tomato, eh napakataas na niya. Nakatodo na po yung ilaw ko, nasa pinakataas na dahil halos sa lagi siyang dumidikit sa ilaw, so sinagad ko na hanggang sa taas. Eh hindi ko alam kung malamang aabot pa siya hanggang doon. Sana hindi na siya umabot eh. Kasi ano siya eh, matawag doon yung parang malalanta pag dumidikit to sa ilaw na nalalanta yung dahon. Sana okay na siya dyan, ganyan na siyang kalaki. Tapos mamunga na lang siya. Sana ganun nga. Sana ganun na mangyari.
Ayan, okay pa rin siya, okay pa rin. Okay pa rin ang aking filtration. Okay na okay, okay na okay, walang problema. Ayan yung aking filtration. Oops. Ayan siya na. Kasi September na po bukas eh. Ayan, tinanggal ko na yung August. July, August na kalendaryo. Mamaya ako na, hindi ko po matatapon yan kasi may mga nakasulat doon eh. Okay mga Chabibi, i-update ko kayo ulit kung sakaling magiging bunga ito mga bulaklak na to dito sa aking aquaponic system. <coughs> Excuse me po, ayun. RIP po kay Mr. No, Mike Enriquez. Ano ba yun? Sana po eh paki-like, share and subscribe po yung YouTube channel po namin, TsuBB E BiKeRs. Sa mga subscribers namin, sa mga bago namin subscribers, maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa mga videos namin, sa mga content na ina-upload namin. Maraming maraming salamat sa inyo. Kita-kits tayo sa susunod kong video. Ingat kayo palagi. God bless sa inyo. Bye-bye!